Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye sa mga pangunahing balita. Muling sinuyod ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang ipinasarang POGO Hub sa Pampanga na nagmistula ngayong ali, ghost town na raw ngayon.
Oh, wow! At ayon pa rin sa PAOCC naman, ha, Alex, meron na silang nakuha mga ebidensya na nagpapatunay na dito ginagawa, dito nangyayari yung mga illegal na gawain, yung mga krimen, tulad ng kidnapping, torture, prostitusyon, at iba't ibang uri ng scamming.
Yes. At mariin namang pinabulaanan ng otoridad ang naging pahayag ng mga lokal na opisyal doon, partikular na ang alkalde ng bayan ng Porac na 2023 pa, abay tumigil na daw ang operasyon ng POGO Hub sa kanilang bayan. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, binuksan na nga sa media itong POGO Hub sa Porac, Pampanga kung saan nakita ang samot-saring mga ebidensya. Ayon sa mga otoridad, gagamitin nila ito para sa pagsasampa ng kaso dahil dito nagaganap ang iba't ibang uri ng mga krimen. Ininspeksyon ni Senator Sherwin Gatchalian at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang sinalakay at ipinasara na Lucky South 99 Corporation o ang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ipinakita ng PAOCC kay Gatchalian at mga miyembro ng media ang loob ng POGO na nagmistula ng ghost town. Pagpasok pa lang sa gate, kita ang mga bago pang nakabalot na solar panel, mga mamahaling sasakyan, e-bike at nagkalat na mga pagkain, tubig at mga baso ng alak na umaalingasaw na. Aabot sa 46 ang may tatlong palapag na mga gusaling ito na nakatayo sa may 10 ektaryang lupain dito sa Porac, Pampanga. Ang unang palapag nagsisilbing KTV, entertainment at tinatawag na farm scam. Ang ikalawang palapag para sa mga VIP habang ikatlo nagsisilbing dormitoryo ng mga babaeng umano'y nagbibigay aliw. Nakita rin sa loob ang mahigit 1,000 computers at text blasters machine na ginagamit sa mga scamming activity at mga military at police uniform na pawang mga authentic.
Well, yung mga nakita natin na yung ikinamangha namin na lang, yung text blasters. Yung text blasters kasi na yun, yun yung ginagamit para makapag sabay-sabay makakapag text blast sila sa iba't ibang cellphone. Pwede sa cellphone ninyo, sa cellphone ng ordinaryong tao, cellphone ng mga dayuhan, ng mga niloloko nila. Sabay-sabay nilang nagagawa yan, ano, using those text blasters, yung mga nakita nyo na yun. And also, nakakagawa na rin sila ng mga pre-registered SIM cards using yung mga gadgets na nakita nyo doon sa isa sa mga buildings namin.
Nasa loob rin ng gusali ang mga bill mula sa Electric Cooperative kung saan umaabot sa 35 million ang halaga ng kanilang konsumo sa kuryente nito lamang Mayo. Bukod pa rito ang dokumento kung saan nakasaad ang pangalan ng isang Cassandra Ong at isang alias de la Serna.
Si Cassandra more on the management side. And as to the participation ni De La Serna, iniimbestigahan pa natin.
Ayon sa PAOCC, may mga nakuha silang ebidensya na magpapatunay na dito ginagawa ang mga illegal na operasyon gaya ng kidnapping, torture at prostitusyon at iba pang uri ng scamming. Hawak na nila ang apat na Chinese nationals na biktima ng kidnapping sa loob ng POGO at ang 161 na mga POGO workers. Sabi ni PAOCC spokesman Dr. Winston Casio, kagabi ay naharang sa Davao City International Airport ang Chinese national na manager ng naturang POGO na palabas na sana ng Pilipinas. Dadalhin ito ngayon sa Bureau of Immigration. Naaresto rin ang isang dating police officer sa Xiamen, China na hinihinalang nagsasagawa ng torture. Pinabulaan na naman ng mga otoridad ang claim ng mga local government official, partikular ng alkalde ng Porac, na 2023 pa tumigil ang operasyon ng POGO Hub.
Ang dapat lang natin tingnan nito, na-cancel yung walang permit ng 2024. Pero January, February, March, April, May, June 4, nag-ooperate po siya, maliwanag sa gabi. So, kinailangan pumasok ng PAOCC para mapasara po ito.
Malinaw naman ayon sa senador na kung titignan ang mga ebidensya, may link ang POGO ng Porac sa Bamban, Tarlac dahil pareho ang operasyon ng POGO Hub at iisa lang ang mastermind nito. Lumilitaw kasi na sabay itinayo ang POGO sa Bamban at ang POGO sa Porac at pareho ang ilan sa kanilang mga incorporator. Alex, inianunsyo ng PAOCC na bukas ay magsasampa na sila ng kasong kidnapping at serious physical injuries laban dito sa mga sangkot sa POGO operation dyan sa Porac sa Pampanga. Ipupursige din nila ang kaso at suspension laban dito kay Porac Mayor Jaime Capil at yung mga barangay officials. Hindi naniniwala ang PAOCC at itong si Senador Gatchalian na walang alam itong alkalde at ang mga barangay officials at hindi sila pinapasok dito sa POGO Hub nang magtangka silang magsagawa ng inspeksyon. Nagkaroon daw ng negligence at imposibleng hindi nila ito nalalaman dahil halos 2,000 katao ang pumapasok dito sa POGO Hub araw-araw. Alex.
Okay, Mayan, siguro ang tanong ng taong bayan, no? Bagamat masasabi natin na tagumpay ang ginawang pagsalakay ng PAOCC dito sa POGO Hub na yan, sa dalawa, Bamban at maging dyan sa Porac, gusto siguro malaman ng taong bayan yung Yung totoong aktibidad talaga na nangyayari dyan sa naturang POGO Hub na yan, yung clear and masasabi natin complete picture na hindi puro aligasyon lamang. Kunyari, aligasyon na may ginagawa ditong kidnapping, aligasyon na ginagawa itong prostitusyon. Meron na ba silang nakakausap? Meron na ba nagbigay ng mga pahayag na masasabi na ito na po yung totoong itsura ng POGO Hub dyan sa dalawang bayan na yan?
Alex, hindi pa kasi nabubuksan itong mga CCTV, yung mga computer at itong mga telepono na nakumpiska dyan sa loob ng POGO Hub dahil hinihintay pa daw ng PAOCC yung warrant o search warrant na i-issue ng korte. Kapag daw yan ay nabuksan, mas nilinaw pa yung kanilang mga hawak na ebidensya. Kaya ang apila nila ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos ay ipatigil na ang lahat ng POGO operations dahil yung lehitimong lisensya nagagamit yan sa pag-ooperate at sa mga illegal na aktibidad.
At Mean, so far yung kanilang mga nailigtas na umano'y mga biktima umano ng krimen dyan sa mga POGO Hub, nakuna na ba nila ng mga statements at nagkakaugna, tawag nito, nagkakaroon ba ng ugnayan at collaboration lahat ng mga binabanggit na mga biktima?
Mas lumilinaw daw ngayon, Alex, ang lahat ng detalye pero nag-iingat itong mga otoridad na maglabas muna ng mga karagdagang detalye dahil ang kanilang babala posible raw nakapasok na rin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng DOJ, ng PNP o iba pang government agencies itong mga kinatawan ng POGO, kaya mabilis na nakakarating dito sa mga POGO operators yung mga impormasyon.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.